Saksak na natin para ating malaman kung okay na ba siya. So yan, switch natin. Yan yung number one. And then number two. At number three.
Hey, it's D J. What that?
So ayan, ito naman pong isa at ang isusunod. At ito ay lansag-lansag ang kanyang mga gamit. So nagana pa man po ito, ang papayos nilang ito niya ng mayari ay ito po. Yan o, hindi siya nagsiswing. Hindi, tingnan natin yung kanyang shifting. So dikit na siya. Oh. So yan ang ating ayusin. At saka yung tali niya, yung cable tie, ayan. So repair na rin pala to. So ayan po, tinalian lang ng wire. So ngayon lang natin itong mabubuksan at ito'y ngayon lang natin na meet yung may-ari nito. So yan, at atin munang alamin, testerin muna natin kung may reading ba siya o continuity ang tawagin. So ayan po, wala siyang switch nung atin siyang madala rito. So ayan, marami naman tayo ditong switch. Ayan, natatan ating alamin.
Daw, bukas na. Punas ka pa din. Doon sa labas.
Ayan, mayroon.
Magbantay ka dito. Magbantay.
Ayan, okay po, mayroon. So ayan, at babaklasin po muna natin ito lahat. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pagkatapos na ating tinanggal ng lahat yan. Medyo matigas talaga siya. So ito, papalitan na natin ito. So ayan, kung inyo mapapansin, ayan o, ini, inibuhol na lang. Oh, yung pagkadugtong, oh. Iniikot na lang siyang ganun. So mamaya ihinang natin yan.
Yan, buksan muna natin yung pinakang motor niya. So, ito po ang ating mga naka, naka-encounter dito sa mga nare-repair natin mga electric pan na ganito. Yan o, mga nakabuhol na lang. Hindi, ini-bypass pa. Ayan o. Yun, binaypass na lang niya o. Ganito na naman ang ating uh, na-encounter. Minsan naman, ang daming kapasitor na nakakabit. Sabi nga, patatawarin. So, hindi naman natin sila masisisi. Kumbaga sila ay gusto lang nilang kumita din or makakain sa mga gahapon. So, okay din naman yan. Kaso mo nga lang, wala silang dalang mga tester. Kaya lang minsan talaga magpagkagulo ng mga wiring nila. So, nakakatakot ba? Baka dun mag-spark or magkaroon ng problema sa ganitong mga pagkadugtong-dugtong. Minsan walang tape. Yan, katulad niya, no? Mga dinudugtong lang nilang ganyan. So yan, mamaya tatagkalin natin yung pagka-bypass niyan. Ayan, no? Ito yung sa kuryente niya. Yan yung kulay white. Hindi nirekta niya dun sa kapasitor. So yun, ikinunik sa kapasitor. Diretso dun. So yan, iayos natin mga linya yan. So yan, nabuksan natin. Yan ang kanyang pagkatrabaho. Yan, yung pagkagawa ng nagre nag-repair nito. So ang ganda naman ng kanyang magnetic wire. Oh. Ito ay tanso. Yan, sa kulay pa lang malalaman nyo na na siya ay tanso. Kasi iba ang kulay. Oh. At ito ang kanyang busing yan, oh. Maitim na siya. Nangingitim na yung loob. Oh. Yan, papalitan na natin ito ng busing. Tsaka shifting baka sira na rin. Titignan natin. Kasi nangitim na talaga siya. Yun, sa puno. Oh. Yung parang lang langis na nagdikit na siya. Ayan, pakita ko sa inyo mamaya lahat. So ayan po, oh, super itim. Ayan, oh. Purong langis. Ayan, oh, daming langis, oh. Hmm, dumi. Linisin muna natin. So ayan po, talagang palitan na ito ng shifting. Ayan, oh, hukay na, oh. Naka humbok na dito sa dulo. Ayan, oh. Yun yung guhit niya. Ayan. Doon sa loob, ano na siya, lubog na, gasgas na. Itong dulo naman, okay naman. Kaya lang dito nagka-problema. Kaya hindi na ito pwede. Palitan na natin yan. So ayan po, papalitan na natin ito ng ano, wiring. Atin siyang babaguhan ng wire para maganda. Puputulin natin itong wire na ito.
Yan yung kanyang linya. Ay binaypass. So, hina nga natin bago yan, maganda. Tatanggalin natin yan, tapos babaguhin natin ng, ng ibang ganito. Ito matigas na ito eh.
A few moments later.
So, ito na po. At nalagyan na natin ng cable tie. Yan, maganda na ang kanyang pagka-wiring. So, yan, maganda na siya. Pinalitan natin ng thermal fuse at ito'y sira na. Yung kanyang thermal fuse. So, ito po yung kanyang thermal fuse. So, wala siya. Oh. Wala siyang reading. Pag dinikit natin yung kamay, oh, mayroon yan. Oh. Kasi may ground yung ating kamay. Pag dito, wala siya. Oh. Yan, pinalitan natin ito. Thermal fuse na ito. Sira. So, yan, ikinunik po natin ito dito. Yung ating ground dito. So, ito po yung kanyang common, kulay uh, gray. So, testirin natin. Bawat isa. So, yan, may rating po siya. So, yan, mayroon. Yan. Dito sa kulay yellow, sa capacitor po yan. Ayan, mayroon. So, ito sa kulay red, ito ang sa common natin. Yan, o, kaya na-ground siya. Yan po yung pinakang common niya. Ito. So, yun, okay, approve. So, yan, napalitan na natin ng bushing. At saka ito, shifting. So, nahanap lang natin ito dito sa ating uh, stakan. So, palagay ko na may tatagal pa ito. Ganito, lalagyan na natin ito dito. Tornilyo na natin at napalitan na natin yan. Wala tayong ano eh, bagong bushing at saka shifting. Kaya pangsamantala lang yan. Pangsamantagal. <laughs> Ayan, lagyan natin ng langis. Yan, sakto lang ang ka, ano yan, kabit. Lagyan natin tornilyo.
So ayan, okay na po at nabuo na natin. Yan, aiayos na natin ang linya. So ayan, maganda ng pagkalinya niya. Hindi katulad kanina na mayroon ditong naka-bypass. So ngayon, yan ang pag-aayos niya. Ganda ng kanyang pagka-wiring. Yan, ganyan dapat. So buuin na natin to. Tapos para ating matesting na. Yan mga igan, at ating isaksak na. Saksak na natin para ating malaman kung okay na ba siya. So yun, medyo magulo ang ating shop. Talagang kagulo ang mga gamit ko. So yun, gumagana na po siya. So lagyan natin yung switch. O itong pihitan. Saka ito, yung kanyang pag-swing, pang-swing.
Diyan ka lang. Tawagin mo to, ma.
So yan, bali ang pinalitan natin dito ay itong, ito, nabasag ito. So pinalitan na natin yan. Bali ito yung nabasag sa kanya. Yan o. Putol na. So ngayon, alloy na yung ikabit natin. So yan, switch natin. So yan po yung number one niya. Yan yung number one. Hindi yung number two. At number three. So yan, okay na po siya. So yung cover po nito ay iniwan ko sa may-ari. Bali doon ko na lang bubuuin yan.
Magkano yan?
So yan, okay naman na po at wala nang problema.
So yan, kung uh, sana po ay nakatulong muli ako ang aking kaunting kaalaman sa inyo. Mga baguhan po natin dyan. Muli, shout out sa inyong lahat. So katulad na kanina, tayo nag-shoutout. So hindi ko na kayo maisa-isa. At sa nagtanong kanina na tungkol nga ron sa ating varnish na ginagamit, so nasagot ko na dun sa ating uh, unang vlog na kasamahan itong tatlong ito. So may isa mang natitira. So hindi ko alam kung ito ay gagana. At ito po ayo. Yan. Basag ang kanyang kapasitor. So yan, muna natin to. Yan po, putok. Yung kanyang kapasitor yan, lumubo. Hindi, titingnan natin kung ito ay okay pa. So medyo malambot naman oh. Kasi ito po yung mga bagong labas na mga electric fan, na mga stand fan. So ito yung yung tatak niya oh. Ang ganda pala ng tatak, Panasonic. Yan oh, Panasonic. Mga Panasonic na bagong labas. So yun oh. Kumbaga, naroon ng lock niya. Sa gilid lang liit-liit. Yan, bali doon natin yan susungkitin para mabuksan itong makina. So yan, sa susunod po ulit na video ko yan. At ito lang po ang ating natapos. At sana nga po muli may natutunan kayo sa ating uh, nirepair ngayong maghapong ito. So inabot na tayo ng gabi. Oras na ay six fifty-five na. Dalawa lang ang ating naayos. Medyo mahirap kasi. Tayo nagparahinang pa. Naghanap pa naman mga wire. So yun, uh, sana po pakishare nyo itong ating video para yung pang ating uh, yung gustong matuto ay malaman nila. At sa paka, pakisubscribe na rin po, paki-like and share. So yun lamang po at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. God bless you all. Ingat muli ang bawat isa. Magandang gabi.